So what's up guys?
Iya, kay aron din na wala na koy laing mapilian dinhi. Mga tag twenty-five na man ko Winner sa katong fifty minutes.
So paingon na ta sa kuan guys, paingon na ta uli. So ari miagi diri sa may mga blocks diri kay less ang traffic. Dito ada kay mga sakyanan, so prone sa accident, so ari lang ta agi diri ah. So mo ni say ang exciting part guys no sa amoang journey ni Inday karon kay ang pag fully paid namo sa amoang uh, amoang motor. Ah, uh, ani mo gani siya guys. Kana na ang balak mo ko palitan ni Winner X. <laughs> Di bitaw guys. <laughs> So minggawa si Winner X guys, um nindot man siya. So actually plano sa namo ni Inday manggod nga mo mo purchase mi og bag-ong motor para sa iyaha. And ang amo ang gi huna-hunaan guys is mag-scooter mi. So kung mag-scooter mi, nasa may duha ka choice. Either mag Mio i one two five mi or mag A D V. So uh, amo agyong ganahan is mag A D V mi kay one fifty man sa color uh, power, and then uh, komportable pod siya ibiyahe kay dako man siya since naa mi mga nami mga anak, makarga gid ming upat. And then February three, twenty twenty-four, aming announce ni si Honda, nag-release sila og bag-ong motor kato si Winner X. And then so akong gi-introduce Inday sa iyaha nga uh, si Winner X is same lang og makina aning uh, ni Honda Sonic one fifty or Honda R S one fifty, same lang sa makina. Bali ang iyang nakalahi kay iyahang kanang chassis, iyahang cover, ang iyahang porma sa pag-drive. So okay na, so na-convince na ko si Inday, okay na nga mao na mo ang amo ang kuhaon nga motor. So namo ko na sa tulo ka variant, ang katong standard, premium, premium ug katong pang sports. And then dito mi nasango sa iyahang monthly, kay ang monthly man gud guys is moabot siya og six thousand. So six thousand is dako na kay na para sa mua since na pa may mga laing gihuna-huna, lain bang mga utang. So mo to nga uh, siguro amo na siyang impaso siguro ang amo ang mga utang, usa mi mo proceed sa another utang kay lisod kay mag-abot-abot ang utang guys. Ang tendency naagi say chance nga maembargo ang motor.
So same maning story ni Hagios guys. Um gi-schedule na ni pagkuha ang amoang motor. Uh, schedule na sa taga Transcycle nga embargohon kay um, naa man mi uh, pending uh, kuan ra gud three months. three nya running four months ang man pending. Ah, uh, mo to nga naka-schedule nga kuhaon siya, pero dili ra na siya first time guys nga nahitabo sa mua nga nakapending mi ginana ka dugay or kadako sa mong utang. Ah, bali ikatulo na na siya namong hunat-huna uh, times nga nakapending mi og uh, four months. Nagay kausa ming abot na mo ang bayran na among pending og lima ka buwan. Pero gi-consider ra gihapon siya sa opisina. Since nag-change sila og manager or since nag-change sila og mga staffs, mo to uh, sudden changes sa rules na di na gid pwede mag pending. And so sa among part nalain lang mi kay nahitabo mga ito sa una and then karon ngano dili man pwede. So mo to nga uh, naningkamot mi, nangita mi kwarta para ma mabayaran namo. And then sa wala pa ma, wala pa na wala pa na pundok ng among kwarta nga gitigom-tigom para unta pang bayad. Ah, na kuan ni na G P M na pud mi sa kolektor, kolektor sa Transcycle nga ang amo ang motor is open na for application. Ah, bali maho ibarguhon siya nya open na kuno for application kinana ko ni nang apply. So nalay mi sa among part nga nganong ingon ana man nga pwede ba diay na nga ang usa ka motor ipa-apply nga wala pa man wala pa man namo gi-surrender. And then amo man gid silang gipahibaw nga nga ana nga exact date, which is karong adlaw, uh, February February fifteen. Oh, so February fifteen or sixteen magkuan gid mi mag magbayad. Oh. So mo to nga kana na ang laki na kasi rason nga ilan ang gihando sa amo ang amo ang account sa third party. <laughs> Mo to nalain mi kay willing able willing and able to pay man mi, pero nganong ila man giingon ana ba, mura bitag ilang gi-corner or unsa ba. Uh, so long story so long story short, amo na lang giin among kontrata. Imbes mahaman si Hagios nako sa um May May thirteen, twenty twenty-four. So amo lang gi-end karon by February. So February, March, April. So napamintay three months, pero amo na lang yung gihunatan ni Inday. So nangutang mi. Nangutang mi og kwarta para pang fully paid sa amoang motor. So at least wala na may utang diri ah. Wala na may utang kang sa kang Transcycle. So ato na mi mo, mo focus sa among giutangan para pang fully paid ani.
So mo to siya guys, and ang atong gamit karon kay ang bag-o na ng yawi ni Hagios. And by the way, ang atong original O R and C R is to be followed one to two months pa daw ato pang need pa ta mag-update ngadto sa ilahang page o sa ilahang uh, shop o sa ilahang tindahan. So siguro um, sa mga naay motor o naka-experience sa utang, uh, comment down below mo guys kung same ba mo na experience sa amoa, sa amoa ni Inday nga ninana ang amoang pag utang o inana ba gid na ang O R o C R kadugay ma ma ma-release gikan sa kasa, uh, bisag Pilipinas. So ang amo ra gyung na ang amo ra gyung na kuan guys, ang amo ra gyung na kuha pagkahuman sa pagbayad namo is kini ra gyung yahang duplicate sa yawi. Mao ra. So wala may dalang, wala may laing dala nga papers or whatsoever sa panadya, ah, wala. So nag-expect mo gud ko nga na ako'y madala nga papers nga kamatuoran nga nagbayad na ko, pero anyway, ah uh, namo ko gipirmahan nga to, siguro ilaha lang tong sa ilaha lang siguro tong um, uh, documentation sa amo, ah, wala may gikuptan. So comment down below guys kung inaana pod ba ang inyong na experience or sa lain nga kasa inana ba ilang pamaagi. Kay so far inani man among naagian diri sa may Transcycle branch sa Palompon. And moto guys, siyempre happy kayo kay uh, this is the first the first uh, motor na mo ni Inday nga amo agyong gi gi sakripisyoan og utang, sakripisyo ag bayad buwan-buwan. Ah, uh, nagsagol ang amo ang mong luha, among luha ani, luha singot, ah, kusog time among gigugol para sa para sa iyaha, para maamua lang gid siya. So sulod sa three years, ah, na naangko na ginamo amo ang motor, matawag na ginamo sa amoa na gyud. So dili na gini siya ingon nga gikan sa Transcycle, amoa na gini siya guys. So thankful kay ko siyempre sa God, kang God, kay kung kung wala wala tay uh, wala tay salig sa God, so dili man ta taga grasya, dili tay guide sa tong adlaw-adlaw nga biyahe. Muna nga first thing, pasalamat sa Ginoo gyud, and then sa ikaduha sa kamisis sa pag-support kanunay sa kananaang sa pagbayad ani. So usahay masacrifice ang kananaang unsay tawag ani, ang paluwagan, kay adto man magkuha si Inday usahay pangbayad sa motor. So magtapal, Ana, bali-bali lang, bali-bali lang gid ang kanang kuan guys, ang paggamit sa kwarta og pagbayad lang ani kang Hagios. So mo to guys, ah, ikatulo siyempre pasalamat pasalamat jud ko sa sa healthy nga healthy nga panglawas kay kung natay mood on sa atong lawas, dili man ta makapanginabuhi. So wala tay income. Kay diri sa Pilipinas kung di ka molihok wala man jud kay kwarta. Muna nga maningkamot gyud. Na nga grabe ang amo ang nagian Inday pag pag ah pagkuha ni motora nga maimpas gid namo. So ang kini gud si Hagios guys, um siya po ni ang rason nganong hingboom amo ang photography kay makaadto naman mi sa mga layo nga lugar. Kung naay booking sa Biliran, naay booking sa Leyte-Leyte, diri sa Matag-ob, Palompon, Villaba, San Isidro. Yeah. Kung asa man to ang at nato naabot nami naabot nami Carigara, Capoocan, naabot Culasi. Sa nasa na lang mi maabot guys tungod ani kang Hagios kay kung wala pod si Hagios guys, dili sad mi ma makabukog lagyo. Muna nga bisan pa man sa mga sakripisyo nga among nagian para lang mi maimpas ang amo ang motor. Ah, pasalamat sab ko sa iyaha kay siya pod ang usa sa instrumento nganong na mas nailan pa nga amo ang negosyo kay siya man gid among kauban every time mag-shoot mi, rain or shine, lapok man na, bagyo man na, baha man na, sagubang ra gid kani siya guys. And for three years ang udo niya is thirty-six thousand eight hundred. So inana mi kalaagan guys ni Hagios. So daily use, magbiyahe pa gyud mi sa mga lagyo nga lagyo nga mga lugar nya napay sa eskwela. So dili lang mi sa imong pag-service lang sa amoang amoang trabaho, pati pa sa paghatod kuha sa mga bata. Nya uni sa mo na pasalamat pas, pasalamatan kami ni Inday nga naimpas namo na gid namo nga mingabot mo ni si Hagios sa amoang amoang family. So this is not just a simple motorcycle guys or simple lang uh, bike. Uh, kini si Hagios amo isang gi-considered as family. So siguro ang dili mo maka-relate ang uban uh, sa ako ang feeling, pero inani man gud ko guys mag-treat og usa ka butang. So once ang usa ka butang na sa among family, dili ra na siya i-considered as butang, i-considered ako na as sim, uh, member sa among family. So muna nga masakitan, masakitan ko kung usahay naa say mood on la, like um go, kuan yang bearing luag nga Kanang ilis na sa city yo, dili pa mi maka dili pa mi maka change oil. Mana sakitan ko. Okay, ako lagi sang gitrat tratar nga mura na tao ba nga sa. So wala gyud mi kat <laughs> tuo guys oy nga ma- makuha na mo niyang kining motora kay at first pa lang pagkuha pa lang namo ani doubt na kami ni Inday sa among kagalingon nga makuha ba namo ni ma mahuman ba namo ning utang namo for three years.